Kita ro sa kalsada.
Ito na ang update ng ating ginagawang bahay.
Nag-live kayo, eh.
Finish na tayo. Tayo ay tapos na sa ating ginagawang bahay. Finish na, nag- nag-grout na lamang. Ayan na ang ating, ito yung sa labas. Ayan, meron na tayong mga barandelya. Maglilinis na lang tayo. Dito, ayan. May mga kalat pa. Ito na, finish ng ating kisame. Ang ating ceiling fan na remote. Ayan. At nag-iba-iba ang kulay. Ayan. <clears throat> Ayan na. Yung ating counter na lang, hindi pa. At pinag-isipan pa ng may-ari kung anong gagawin. Ito na ang finish ng ating C R. May mga accessories na. Ayan. May exhaust fan, lagay ng mga towel, salamin, lavatory, may cabinet sa ilalim. Ayan, kaunting hipo na lang. <clears throat> Hanggang ngayong araw na lang na ito, okay na ito. Ito ang kwarto dito, may lamesa na.
Ayan, ayos na mga ilaw. At may grills na lahat yung bintana. Dito naman ang isang C R. Ayan, kompleto na rin ang accessories. May salamin. Ayan, may sabitan ng towel, shower. Ito, lagayan ng tissue. Ayan, lagayan ng sabon. Ito ang lagayan niya. Ayan. <clears throat> Okay na. Ito may bidi. Hmm. Ikot. Yung kanan. Ayan. At dito sa labas natin, ayan, may tiles na, kompleto na ito. Ayan, may mga grills na rin. Hmm. Mga ito na mga kisame, okay na. Hmm. Ayan, ito, igagrout na lang natin. Gagrout, okay na. At dito, ito ang ating shower area sa, dito sa labas. Kompleto na rin ang tiles at igagrout na rin lang. At ito, mga bintanang maliliit. Ito, mamaya lalagawin na ang grills nito. Ito ang ating dirty kitchen. Finish na rin. Ayan, mga cabinet. Ayan. Drawer ng cabinet. Ah, ito, ating lababo. Ito ang ating ginawang cabinet na maliit. Lagay ng mga walis tambo at mga lagay na kung ano-anong gamit.
Ayan. Ito, ipipinish na lang yung pintura. Kakatingin na lang. Alos tapos na tayo dito. Ayan. Maganda na. Ito, lalagyan na ng kortina. Ayaw kasi palagyan ng may-ari ng pintuan. Gusto kortina lang. Ayan, ito nang update ang ating ginagawang bahay. Siguro mga dalawang vlog na lang yung makikita itong aking ginagawa. At tayo ay finish na. Ayan, maraming salamat sa mga sumusupport sa aking channel. Ang aking Team Kaagapay, Team Kabady. At sa J- Team Jessica Solid. At sa Team Mayor, Ma'am Jess twenty-three, Labi-Dabi, <clears throat> Pauline, at sa lahat na aking kaibigan sa YouTube. Maraming salamat hanggang ngayon hindi niya ako hinihiwalayan sa aking channel. Thank you very much everyone. Kay Nyox T V, salamat. At sa buong Team Mayor. Bye-bye.